Grabe ka. Di mo man lang nabanggit sa akin na may plano pala si Attorney Alon na mag-guest dun sa channel mo.
He wanted to keep it a secret. Baka raw kasi mabanggit mo kay Aera. Pero Lilet, may napansin ako kanina. Bakit parang hindi ka masaya dun sa engagement ni Aera at Attorney Alon?
Ewan ko ba? Parang hindi pa rin kasi mawala yung pag-aalala ko eh. Teka, eh, di ba sabi mo nagkakabanding kayo ni Attorney Alon?
Oo naman.
Na-mention niya ba yung tungkol sa proposal?
Ano ka ba, Lilet? Proposals aren't always planned. Nangyari lang yung bigla sa dalawang taong nagmamahalan. Parang yung...
Yung ano?
Yung nangyari sa atin. Lilet, mahal na kita.
Anong nangyari sa atin? Ah, basta. Eh, hindi pa rin talaga ako mapapanatag hanggang hindi ako nakakasigurado na mapupunta si Aera sa mabuti at mapagkakatiwalaang lalaki. Sandali lang. Hello? Pwede ba tayong magkita?
Well, well, Attorney Matias, that's twice in a row na nakita tayo today. I must be making quite the impression on my future sister-in-law. Please, to what do I owe this pleasure?
Tungkol kay Aera.
Hmm.
Wala naman ang iba. Concern lang ako sa kanya.
Concerned? Or suspicious? If I didn't know any better, parang sinasabi mo na hindi dapat kami magpakasal.
Gusto ko lang naman makasigurado na your intentions are in good faith. Are they, Attorney Alon? Mukhang may tawag ka sa isa mo pang phone. May plano ka bang sagutin yan? Or does that other phone have its own set of secrets?
You mean this phone? It's an extra line, Attorney Matias. One that even Era's aware of. You know, sometimes a guy needs options, especially with these terrible signals.
Ayos lang naman magkaroon ng option, Attorney Alon. As long as they're not used to keep things hidden. Era deserves someone open. Don't you think, Attorney Alon?
But I'm sure you know not everyone is qualified to judge my intentions, Attorney Lilet.
Sa tingin ko naman, qualified ako than you think. Kapatid ako ni Era. At mahal na mahal ko siya. Kung merong taong manakit sa kanya, intentionally or not, ako yung unang-unang gagawa ng hakbang.
Why am I getting the feeling like I'm under surveillance? Attorney Matias, is this how you treat all of your future in-laws?
Hindi ko naman kailangan mag-surveillance, Attorney Alon. I have my own ways of knowing kung isang tao ay tapat or may tinatagong kababalaghan.
Balak pa ata ako hanapan ng baho ng Lilet na yun na. I can't carry out any of my plans while that meddling little mouse is sniffing around.
Yeah, and knowing Lilet, hindi talaga siya titigil hanggat wala siyang nakakalkal na ikasisira mo.
Opo, Tinang, pauwi na rin po ako.
Bago pa mangyari yun, uunahan ko na siya.
Po? Nandyan po si Era sa bahay?
Oo, anak. Kanina ka pa nga niya hinihintay. Gusto lang daw niya na personal kaming imbitahin para doon sa engagement party nila ni Attorney Alon.
Well, I'm planning to clear the path for Era and I, starting with Lilet, kaya humanda siya sa akin ngayon.
Renan? What are you doing? Anong binabalak mo? Answer me! Renan, kung anong binabalak mo, stop it! Mawawala lahat ng plano mo pag may magawa ka, ikasisira mo! Hello? Renan!